Diwata. Diwata.
Tara, samahan nyo ko mga lods at tikman natin ang masarap na pares overload ni Diwata mga lods. Tara!
Halika, halika, panoorin ang bawat na buhay ko, tara sumakay na. Masdan ng paligid na maganda, pagmasdan sarap ng buhay pa. Tara na, sumakay na, hayaan kita dalhin sa paligid na maganda. Pagmasdan ng gawa na may kapal na ginawa, para paglibangan sa oras na walang ginagawa. Sulit na lang bata pa, ikaw lang libangan kapag walang ginagawa.
So, yun. Dito na tayo kay Diwata Pares mga idol, oh. Pagpasok mo, ganito ang pila. Grabe naman yan. So, yun, oh, grabe, oh. Saan bang dulo na ito? Yun, oh, pila talaga mga lods, oh. Dito nga pala sa may G S I S banda to. Ito pala yung mga kasama ko. Si Missus, si Pres, si Shine, tsaka si Annalie. So, pila tayo ng alas singko sakto mga idol. Ewan ko nung oras tayo makakapasok. Ang daming tao. Grabe naman pila yan, Gar. Ang dami, Gar. Saan ba si Diwata? Gusto ko makita si Diwata eh. So, punta natin si Diwata mga lods. Daming nagpa-picture, oh. Diwata. Diwata. Grabe, daming nakain, no. Diwata Pares Overload mga lods, oh. Diwata. Diwata. So, dito na tayo, Kang. Tawag ka nung kay Manang. Tayo mga idol, yung pares nila, oh. Grabe, oh. Oh, sarap. Ate, unlimited rice siya, no? Ah, babalik na lang po. Thank you.
Na lang po kayo.
Sige po. Thank you. Idol, ito yung sa akin. Ayun, no? Sarap, oh. Idol, thank you. Oh, sarap.
Ayan, at kasalukuyan na pong kakainin ng magbabarkada ang kanilang dinayo na pares ni Diwata.
Tinitimpla, no?
thirty minutes po sila naghintay pero ngayon po ay kanila na matitikman ang pares na dinarayo ng marami. Compare natin ngayon.
Parang masarap siya. Pangalawang subo, masarap nga.
<laughs> Masarap ha? Oo, masarap talaga. Kaya marami ang pumipila dito sa paresan ni Diwata.
Try natin yung kanin. Ah, mas masarap pag may kanin.
Ayan, nandito po, tuwang-tuwa po ang mga dumayo upang matikman ng... Oh, boss, kamusta naman po? Ngayon na nakasubo na kayo ng ilan?
Parang di mo na ako makausap sa sarap, idol. Oo.
<laughs> Oo, sarap eh.
Parang ayaw ko na magsalita eh.
Parang ayaw mo na magsalita, no? Gusto mong namnamin ang sarap ng pares ni Diwata.
Oo. Tikman natin yung ano, yung lechon, lechon niya.
Diwata.
Parehas lang. Let's support. Support lang.
Parang parehas na masarap eh. Parehas na malasa.
Ayan, para makita tayo ng mga... Oh, imbitahan mo po sila sa inyong ano,
So, yung mga gustong dumayo rin pala sa Diwata.
sa pares Diwata.
So, punta na kayo dito. Tiyagan nyo nga lang yung pila. Uh, dinarayo talaga. Dol, pautang sabaw. Iyon, no?
May viewers ako kanina pa sila nagko-comment, shoot ka, kuyalan. Pagtingin ko, may nang... Patayin ko muna.
Pangalawang salang ng kuha ng kanin tsaka sabaw. So, how's the food? Pres, how's the food? So, ayan mga idol, no? Ah, tapos na yung ating pagkain. Uh, uwi na tayo. Tama na yung ano, pagkain natin. Medyo busog match. Haba pa rin ng pila, oh. Yun, busog. Uwi na tayo. Uwi na kami. So, punta tayo doon sa pinagparkingan natin. So, dito na tayo sa parking mga lods, no? Yan mga idol, no? Uh, uwi na tayo. Bye-bye.